Mahal na kapatid, bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, samahan mo akong lumapit sa Diyos. Sa katahimikan ng gabing ito, isuko natin sa Kanya ang lahat ng ating bigat, pangamba at pagod. Sapagkat ang Kanyang biyaya ay sapat at kailanman hindi nauubos. Halina't sabay-sabay tayong manalangin at maranasan ang kapayapaang nagmumula lamang sa presensya ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon kong mapagkalinga at tapat, sa katahimikan ng gabing ito, muli akong lumalapit sa iyo. Dalangin ko naway, madama ko ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan at pag-asa. Sa mga oras na tulad nito, O Diyos, napapaisip ako kung paano ko nalampasan ang lahat ng pagsubok sa maghapon. At alam ko, hindi dahil sa aking lakas, kundi dahil sa iyong biyaya. O Panginoon, maraming pagkakataon na ako'y nadama kong kulang, kulang sa lakas, kulang sa kaalaman, kulang sa kakayahan. Ngunit sa bawat pagkakataong iyon, ipinapakita mo sa akin na ang iyong biyaya ay sapat. Hindi kailanman nagkukulang ang iyong habag. Sa halip, lalo pa itong sumasagana sa oras ng aking pangangailangan. Ama, maraming beses na ako'y natakot sa hinaharap, ngunit paulit-ulit mong ipinapaalala na ang iyong biyaya ay hindi nauubos. Sa bawat araw, bago pa man sumikat ang araw, may panibagong lakas, panibagong pag-asa at panibagong pagpapala kang ibinibigay. Sa bawat gabi bago ako pumikit, ikaw ay nariyan upang yakapin ako at ipaalala na bukas ay panibagong pagkakataon para muling maranasan ang iyong kabutihan. Ngayong gabi, Panginoon, isinusuko ko ang lahat ng bigat na aking pasan. Ang mga alalahanin sa kinabukasan, ang mga sugat ng nakaraan, at ang mga pangangailangan sa kasalukuyan. Lahat ng ito ay inilalagay ko sa iyong mga kamay, sapagkat batid ko na wala ni isa man sa aking dalahin ang higit pa sa kayang tugunan ng iyong biyaya. Lingap. Lingapin mo po ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maranasan din nila ang katotohanang ikaw ay sapat sa lahat ng bagay. Pagpalain mo ang aming tahanan ng kapayapaan, pagkakaunawaan, at kagalakan.
Turuan mo kaming magtiwala na ang lahat ng aming pangangailangan ay kaya mong tugunan. At higit pa rito, Ikaw ay nagbibigay ng higit kaysa aming hinihingi o naiisip. Maraming salamat, Panginoon, sa biyaya na patuloy mong ipinaparanas sa akin. Sa mga oras na ako'y nagkukulang, Ikaw ang nagpapuno. Sa oras ng panghihina, Ikaw ang, ang nagpapalakas. Sa oras ng kalungkutan, Ikaw ang aking aliw. At sa lahat ng oras, Ikaw ang aking Diyos na hindi nagkukulang, sapagkat ang iyong biyaya ay sapat at hindi nauubos. Ngayon, bago ako matulog, nais kong ilagak sa iyo ang aking buong pagkatao. Pahingahin mo ang aking isip at katawan. Yakapin mo ako ng iyong kapayapaan. Bigyan mo ako ng mahimbing na tulog at panibagong lakas para sa bukas. At sa aking paggising, Panginoon, naway muli kong maranasan ang katotohanan na ang iyong biyaya ay sapat. Hindi lamang para sa akin, kundi para rin sa aking pamilya at sa lahat ng nagtitiwala sa iyo. Amang mapagmahal, heto ako sa iyong harapan ngayong gabi. Dala ang lahat ng bigat ng aking puso. Marami pong pagkakataon sa maghapon na ako'y nanghina, nataranta, at nagduda kung sapat pa ba ang aking lakas para magpatuloy. Ngunit ngayong humihinto ako at lumalapit sa iyo, muli kong naririnig ang iyong paalala. Anak, sapat ang aking biyaya para sa iyo. Panginoon, salamat po sapagkat ang iyong habag at pagmamahal ay hindi nagkukulang. Ang iyong kabutihan ay laging sariwa, at ang iyong awa ay hindi natatapos. Minsan, pakiramdam ko'y nauubos na ang aking pasensya, ang aking pag-asa, at maging ang aking pananampalataya. Ngunit pinapakita mo na hindi kailanman naubos ang iyo. Kaya't muli akong bumabalik sa iyo upang punan ang lahat ng kulang sa akin. Ama, isinusuko ko sa iyo ang aking takot, ang mga pangambang hindi ko alam kung ano ang darating bukas. Isinusuko ko ang aking mga luha, mga sugat at kabiguan na hindi ko lubos maintindihan. At isinusuko ko ang aking kahinaan, sapagkat batid kong sa kabila nito, Ikaw ang aking lakas. Ang iyong biyaya ang aking sasandalan, at ang iyong awa ang aking pag-asa. Lingapin mo po ang aking pamilya. Maranasan din nila na ang iyong biyaya ay hindi nagmamaliw.
Sa oras na kami magkulang, punan mo kami. Sa oras na kami manghina, palakasin mo kami. At sa oras na kami maligaw ng landas, igabay mo kami pabalik sa iyong presensya. Panginoon, maraming salamat sa iyong katapatan. Hindi mo po ako iniwan kailanman. Sa bawat gising, may bagong pag-asa. Sa bawat gabi, may yakap ng kapayapaan. Sa bawat paghinga, may paalala na ang iyong biyaya ay sapat. Hindi lamang kahapon, hindi lamang ngayon, kundi magpakailanman. Ngayong gabi, Ama, hayaan mo akong mapahinga sa iyong mga kamay. Pawiin mo ang aking pagod at palitan mo ng kapanatagan. Nais kong matulog na ang puso ay payapa, ang isipan ay magaan, at ang kaluluwa ay puno ng katiyakan na bukas ay panibagong araw ng mga biyayang nag-uumapaw mula sa iyo. Salamat po, Panginoon, dahil sa lahat ng bagay, sapat ang iyong biyaya at kailanman ay hindi ito naubos. Panginoon kong mahal, narito ako ngayong gabi, humihinga ng malaya dahil sa inyong kabutihan. Sa kabila ng lahat ng aking pinagdaanan sa maghapon, mga pagod, alalahanin, at mga kabiguan, hindi ko maikakaila na ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nakatayo pa rin. Tunay ngang ang iyong biyaya ay sapat at hindi kailanman nauubos. O Diyos, may mga pagkakataong akala ko'y hindi ko nakakayanin. May mga oras na napapagod ako at nadarama kong ako'y nag-iisa. Ngunit sa bawat pagbagsak ko, nariyan ka upang ako'y buhatin. Sa bawat luha na aking inilabas, ikaw ang pumapawi. Sa bawat tanong na hindi ko masagot, ikaw ang nagbibigay ng kasiguruhan na sapat ang iyong biyaya para sa akin. Ama, ngayong gabi, muli kong iniaalay sa iyo ang lahat ng bigat ng aking puso, ang mga takot na bumabagabag sa aking isipan, ang mga sugat ng nakaraan na minsan ay bumabalik, at ang mga pangangailangan ng aking kinabukasan. Lahat ng ito ay inilalagak ko sa iyong mga kamay. Sapagkat batid ko, Panginoon, na wala ni isa mang bagay na hindi mo kayang tugunan. Lingapin mo po ang aking pamilya, ang aking tahanan, at ang mga mahal ko sa buhay. Pagpalain mo kami ng sapat na lakas, sapat na kalusugan, at sapat na pananampalataya upang makita namin ang iyong kabutihan sa bawat araw.
Naway maging paalala sa amin na kahit hindi namin hawak ang bukas, hawak mo ang aming mga buhay. Salamat, Panginoon, sa mga pagpapalang nakikita at hindi ko man nakikita ay patuloy mong ipinagkakaloob. Salamat sa bawat gising, sa bawat hininga, at sa bawat yakap ng kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Tunay ngang ikaw ay Diyos na tapat at mapagkalinga. Ngayong gabi, bago ako matulog, Panginoon, ipahinga mo ang aking puso sa iyong presensya. Bigyan mo ako ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Patulugin mo ako sa yakap ng iyong pagmamahal at paggising ko bukas, naway madama ko ulit ang katotohanan na ang iyong biyaya ay sapat at kailanman hindi nauubos. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.